Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay kung paano paputiin ang maitim na kilikili. Merong mga dahilan kung bakit umiitim ang ating kilikili. Isa na dyan ay yung sobrang pagkuskus ng kilikili. So kapag kinukuskus natin ng matindi, pwedeng umitim yan. Yung mga pagbubunot, yung bunot tayo ng bunot ng ating mga buhok sa kilikili, ang magkakaroon siya ng malalaking pores, pwede kang magka-infeksyon dahil mau-open ang pores, so magkakaroon ng mga pigsa at iitim din ang inyong kilikili. Yung mga gumagamit ng mga nakakairitang mga deodorant, yan, pwede rin niyang magpaitim ng kilikili. Ang mga dermatologist ay may ilang paraan na ipinapayo para maiwasan ang pag-itim ng ating kilikili. Katulad ng paggamit nitong mga gentle cleanser na ito or mild soap. So ito po yung gagamitin nyo sa inyong kilikili. At gumamit po tayo ng mga malalambot na mga tuwalya bilang pangkuskos sa ating kilikili. Ano po? At pagkatapos sabunin ang ating kilikili, gamitan po natin ng mga moisturizing lotion or cream. Pwede rin po ang oils para lumambot ang balat. Pwede rin po ang paggamit ng honey kasi may anti-inflammatory effect ito, no? Nagpapalambot ito ng ating balat at nagtatanggal ng mga dead skin cells. Ang mga dermatologist po, meron silang nirereseta na tretinoin or Retin A cream para pumuti ang kilikili. Sa department store, pumili lang tayo ng mga alcohol-free na deodorant para po hindi mangitim ang ating kilikili. So sana po ito na ang simula ng pagputi ng ating maitim na kilikili. Salamat po.